Angkas rider at ang pusong wasak na pasahero. Isang maulan na gabi, sumakay si Mark sa isang angkas. Ang rider, si Kuya Ben, ay tahimik sa umpisa, pero napansin niyang tila malalim ang iniisip ng kanyang pasahero. "Boss, mukhang mabigat iniisip mo ah, ayos ka lang?"
Ah, kuya, ang sakit eh.
"Aba, sakit saan? Masakit ba ulo mo o yung puso mo?"
Puso, kuya, iniwan ako ng mahal ko.
"Ay, nako, mabigat nga yan, boss. Matagal na ba kayo?"
Oo, kuya, 5 taon, akala ko siya na.
Masakit yan. Pero alam mo, mas okay nang masaktan ngayon kaysa magsisi habang buhay.
Paano mo nasabi, kuya?
Kasi pinagdaanan ko rin yan dati. Akala ko hindi na ako makakabangon, pero isang araw, nagising na lang ako na mas magaan na yung pakiramdam. Alam mo kung bakit? Kung nagustuhan mo itong kwento, pa-like naman at pa-comment ng iyong opinion at huwag din kalimutan mag-subscribe. Salamat.
Bakit, kuya?
Kasi na-realize ko na hindi porket mahal mo ang isang tao, siya na ang para sa'yo. Minsan, may mga taong dumadaan lang para turuan tayo ng leksyon.
Pero kuya, paano kung wala nang papalit sa kanya?
Boss, may 1 milyon na babae sa mundo. Sigurado akong may isang mas deserving sa'yo. Minsan, ang akala nating the one, e practice lang pala para sa tunay na para sa atin.
Pero paano ko malalampasan to?
Una, iyak mo lang. Huwag mong pigilan. Pangalawa, huwag mong hayaang mawala ang sarili mo sa sakit. Balikan mo yung mga bagay na nagpapasaya sa'yo. Pangatlo, maghintay. Hindi mo kailangang magmadali.
Ang hirap, kuya.
Alam ko, pero isipin mo to, sa bawat ulan, may bahaghari. Sa bawat sakit, may paggaling. At sa bawat katapusan, may bagong simula.
Ang lalim mo, kuya, rider ka ba talaga o motivational speaker?
Haha, rider ako sa daan, pero minsan, tagapayo rin ng mga pusong sawi.
Salamat, kuya, kahit papaano, gumaan yung loob ko.
Walang anuman, boss. Ang mahalaga, kahit anong mangyari, TuloyLangAngBiyahe.